Gihangop sa mga tao ang tag-20 pesos nga kilo sa bugas nga napalit sa mga tao kagahapong adlawa. Apan na doon na sa'y mga nagmahay, kay wadi ay sila maapil sa saad. Sa iranta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Nagmaya tao nga sa katapusan matilawan na yun ang baratong bugas. Nadugay man apan na tinuod na yun. Nahuwasan sila nga baho o siguradong madawat sa ginhawaan ang bugas labaw sa tanan. Dako matod pa og matabang sa pag-inat sa ilahang budget sa pagkaon. Unta magpadayon ni ang 20 kilo nga kilo sa bugas. Okay. Ikaw sir. Sige kasod Ah nagpasalamat ko sa mga maghatag sa mga bugas. Salamat na ko dako kay first time pagyud ko nga nakapalit og 20 ang kilo. Nalipay lang po sir. Na <coughs> Sigaw sa gisaad ni Presidente Bongbong Marcos, Karon na dan na dayon na yo. Tig ra. Napulo ah. ra ah. mo, pidi sa 20 yon, sa 20 kilo. Okay. Daghan ba ya mi pamilya? Kinyentos ka bugas ang gibaligya kagahapon sa roll out sa 20 pesos matag kilo sa bugas sa Cebu Provincial Capital. Kung adunay nalipay, naosay nagmahay sama ni Rosalinda nga misulay kuno sa paglinya apan tungod kay Y.I.D. dala, gibalibaran siya. May nalang unta kuno ang usa ka gatos ka pesos nga iyang giandam makapalit na og lima ka kilong bugas nga ikatak ang sa ilang kaldero. Ana ara sila daplin sa kalsada nagpuyo kauban ang mga anak og ang mga apo. Pagpanglabada ug pagpamasura ang ilahang pangita. Palit ka sa tag 20 pesos ka kilong bugas. Wala laki, di may pa tagaan. Nilinya kagapon ito. Oh, ingadto jud ko niya pag Pagkauman man, gibalibaran eh, mi kay kuan ka ng ilang tagaan kay katong PWD ra. Naabtan usab na ako kining duha ka managhigala nga nagtupad sa pagpaniud to. Wala usab sila yung mga balay. Sa pagpamasura usab sila, nagsalig pagpamalitog bugas. Apan tungod kay wa sila makapalit sa baratong bugas, nagmantinil una sila og tinakos nga kanon nga tag 25 pesos apil na ang sudan. Mukapin sa kilo na unta sa bugas kung nakapalit sila. Huwag na yung ipakita ko. Huwag na nakapalit. Si Ramel, nakapalit itong 20, 20 pesos ang kilo. Asan ko na? Dito ko na di napita. Kung oh niya? Niya, yes, niya sa kuha po. Niya, balik niya, ang kilo pila sa sinta. Gari Norte. Niya, balik niya na 200. So, nakalinya dahil siya dito. Nakapalit dahil siya dito sa 20 pesos ang kilo. Oo. Oh. Kaya to itong mga nga, na nga naakaroon sa Daplin sa Kasada, no? Dako na unta alang kanila ang tag 20 pesos nga matag kilos bugas apan di sila makapalit tungod kay wa silay ID nga required alang sa mga maka-avail sa programa pabratos bugas sa gobyerno Sa pagpatuman sa preventing bigas meron na o PBBM a fulfilled promise Katulang unang anaa sa vulnerable sector ang makapalit sa baratong bugas. Mausab kini ang ikasakit sa mga homeless nga wala ikapakita nga ID nga nagmatuod nga sakop usab sila sa kabus pa kaysa nakauna sa pagpamalit sa baratong bugas nga gibaligya sa kagamhanan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.